Assalamualaikum, Ceci.
Oo, Ceci, kapag ang isang Muslim na katulad ko ay namatay, binabalot lang siya sa puting tela.
At
Ceci, kaming mga Muslim, kapag ang kapatid namin sa pananampalatayang Islam ay namatay,
ang gagawin lang namin, Ceci, ay paliliguan namin siya ng maayos. Ipre-prepare namin ang pagpapaliguan namin.
at syempre, Ceci, bilang paggalang sa kapatid namin sa pananampalatayang Islam, kailangan yung pagpapaliguan namin ay walang butas, yung hindi siya masisilip na pinapaliguan.
Kailangan Kasi, Ceci, yun ay isang paggalang namin sa kapatid namin sa pananampalatayang Islam at yun ang tinuro ng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ganon din, Ceci, na kailangan yung sa taas niya ay meron din itong tela o kaya naman ay trapal. At syempre, Ceci, kapag pinaliguan ng kapatid namin sa pananampalatayang Islam, kailangan meron po tayong tagagabay at sila nga po ang mga ustad. Ustada, imam o sheikh. Para tumpak ang pamamaraan ng pagpapaligo namin sa kapatid namin sa pananampalatayang Islam. Mula nga pala, Ceci, sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagpapaligo ay meron po itong limit.
Ang
Anong limit yun, Ceci?
may
May limit lang ang mga taong magpapaligo sa kapatid namin sa pananampalatayang Islam. Ang ibig kong sabihin, Ceci, ay sinusunod namin ang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinusunod namin kung ano ang tinuturo sa amin. Kaya kailangan ay sundin namin ang hadith ng aming Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para kami ay makakuha ng gantimpala at ganoon din sa taong namatay. Alam mo, Ceci, kung ilan lang ang dapat na nandoon sa loob ng pagpapaliguan doon sa namatay? Mula sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinakailangan o dapat limang tao lang ang nandoon sa loob ng pagpapaliguan doon sa namatay.
Ngunit, sabi po ni Ustada ay pwede rin naman po ng pito, pero ang sunna daw po ay limang tao lang. Siyempre, mas gusto po natin na may makuha po tayong gantimpala, kaya doon po tayo sa limang tao. Diba mas gusto natin na may nakukuha tayong gantimpala sa Allah subhanahu wa ta'ala?
Kapag may gantimpala, lumalaki po ang timbangan natin na kabutihan sa kabilang buhay. Oo nga pala, Ceci, yung higaan na yan ay katawan ng saging.
Pwede rin naman, Ceci, kahit nakatre na lang.
Tapos nga pala, Ceci, ang pangsabon sa namatay ay perla.
Ang perla kasi, Ceci, ay malambot sa katawan.
Tapos, Ceci, yung perla na yon ay hatiin natin sa tatlo o kaya naman apat. Para yung tatlo, sila yung nagsasabon, sila yung naghuhugas sa katawan nung namatay. Tapos yung dalawa naman, sila yung nagbubuhos ng tubig.
Tapos nga pala, Ceci, kailangan yung pagbuhos ng tubig ay dahan-dahan lang.
Kasi
Ceci, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith, kapag namatay na ang isang tao ay mas nakakaramdam siya ng sakit. Kaya kaming mga Muslim, kapag namatay na yung kapatid namin sa pananampalatayang Islam, talagang nag-iingat kami na hawakan siya kasi mas nakakaramdam siya, mas nakakarinig siya.
kumbaga
Ceci, kapag namatay na ang isang tao, mas malakas na ang kanyang pakiramdam, tsaka mas malakas na yung kanyang pandinig. Kaya nga kaming mga Muslim, Ceci, ay pinagbabawal sa amin na umiyak yung mga mahal namin sa buhay. Kasi, Ceci, yung namatay na yon, kapag umiyak sa kanya yung mahal niya sa buhay o yung pamilya niya, Ceci, yung luha niya o yung iyak niya, yung namatay na yon, ang pakiramdam niya ay napakalakas na ulan. Alam mo ba na yung ulan na yon, Ceci, yung napakalakas na ulan na yon, yung halos naririnig natin yung, naririnig natin yung ulan sa yero na parang pumapatak siya na parang holen o kaya naman ay yung malamig na yelo. Ganon yung pandinig niya kapag umiiyak yung mahal niya sa buhay. At kapag humagulhol naman, Ceci, yung mahal niya sa buhay o yung pamilya niya, yung hagol na, yung hagulhol na, <laughs> yung parang ganon, yung parang as in na talagang sobra yung iyak niya, yung namatay na yun, yung pakiramdam niya ay parang ano, alam mo ba yung kidlat, Ceci, o kaya yung kulog, kumikidlat siya na kumukulog. Ganon yung ano niya, yung pakiramdam niya o yung pandinig niya doon sa tao na, doon sa tao na iniiyak-iyak-iyakan siya talaga ng sobra. Oo, Ceci, hindi lang yun basta kuro-kuro o opinyon ng isang tao. Sinabi talaga at tinuro talaga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mababasa namin, Ceci, doon mismo sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At saka lagi itong dinadawa ng mga mahal naming mga ulama, ng mga imam, ng mga ustad, Ceci.
Saka Ceci,
Sino ba talaga ang nakakaalam o makakaalam kung ano ang buhay natin pagkatapos nating mamatay? At saka kung ano ang buhay natin mula sa ili-, mula sa ilalim ng lupa. Di ba mga propeta lang? Kasi ang mga propeta, kinakausap sila mismo ng Allah subhanahu wa ta'ala. O kaya naman ang Anghel Jibril alaihi salam mismo ang nagpaparating sa kanila, nag-, nagpaparating sa kanila ng mga kaalaman na lingid sa ating kaalaman, di ba, Ceci? Kaya itong mga sinasabi ko sa iyo ngayon, Ceci, hindi ito basta kuro-kuro lang o opinion lang o nakuha lang sa mga kwento-kwento lang, Ceci. Kasi mababasa mismo natin sa hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ng pinakahuling sugo natin na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga bagay-bagay na to, Ceci.
Tsaka, Ceci, kaming mga Muslim, hindi na namin kailangang mapunta sa kabaong bago ilibing. Kasi pagkabalot ng puting tela, Ceci, ay ililibing na talaga siya mismo sa lupa. Tsaka alam mo ba, Ceci, kapag natapos na siyang paliguan at kapag nahukay na nila yung paglilibingan sa kanya, tapos kapag naano na nila yung sasakyan niya, Ceci, alam mo ba na nililibing na kaagad yung patay sa amin? Kasi, Ceci, sa totoo lang, Ceci, yung mga namatay, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mas nakakarinig sila at mas nakakaramdam sila. Kaya kinakailangan talaga sa amin sa pananampalatayang Islam, Ceci, na kinakailangan na ilibing na siya talaga agad.
Kumbaga,
Kumbaga, Ceci, yun ay bilang pagrespeto sa kapatid namin sa pananampalatayang Islam. Kaya nga, Ceci, kapag namatay na yung isang tao, di ba malakas, mas malakas na yung pandinig niya tsaka pakiramdam niya. Kaya yun, kapag kayong mga mahal niya sa buhay, niyayakap siya, hinahalikan siya at nagpapaalam na sa kanya, naririnig niya yun talaga, Ceci, tsaka nararamdaman talaga niya, Ceci. Totoo yun, Ceci, yun ang pinaalam at pinarating sa amin ng propeta, ang pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ceci.
Tsaka alam mo ba, Ceci,
Pagkatapos mapaliguan yung namatay, tsaka pagkatapos siyang ibalot, tsaka pagkatapos siyang mahalikan at magpaalam yung mga mahal niya sa buhay, na magsasala ang mga kapatid namin sa agama Islam na mga kalalakihan ng Salatul Janasa.
Para dagdag na baon niya na kabutihan sa kabilang buhay, Ceci.
Oo nga pala, Ceci, baka makalimutan kong sabihin sa'yo. Alam mo ba, Ceci, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron siyang tinuro sa amin mula sa hadith niya hahawakan ang kapatid namin na namatay ay babasahin namin ang Bismillahi ala millati Rasulillah.
na bago namin
Kaya namin yung sinasabi, Ceci, ay para maiwasan na masaktan namin yung kapatid namin na namatay. Para yung namatay, Ceci, ay hindi niya maramdaman yung sakit ng paghawak namin, Ceci.
Tay.
Yun ang sinabi ni Ustada. Tsaka, Ceci, kapag naabutan namin yung kapatid namin na matigas yung katawan niya, meron ding tinuro ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paraan para yung katawan ng kapatid namin na Muslim na namatay ay lumambot yung katawan niya.
Tsaka,
Ito yung sinabi ng mahal kong ustada na isa sa mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapag matigas yung katawan ng kapatid naming namatay na Muslim, ibubulong daw namin ng tatlong beses. Sasabihin namin ang Gufranaka wa ilaikal masir.
Tsaka nga pala, Sesi, kaming mga Muslim, Sesi, ang turo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag hahawakan mo yung patay, Sesi, o kaya kapag pupunta ka dun sa namatay tapos hahawakan mo siya, na kinakailangan ay makapag-abdas muna kami o makapaghugas muna kami sa paraan ng paghuhugas ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa pa yon para hindi namin masaktan yung namatay pag hinawakan namin siya. Kapag ginagawa namin ang mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sesi, pinangako ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa amin, Sesi, na makakakuha kami ng gantimpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At makikita namin yon at makukuha namin yon mula sa kabilang buhay.
Oo nga pala, Sesi, kung makikita mo, Sesi, yung iba nandoon na sila doon sa puntod. Samantalang kami, Sesi, ay nandito lang kami sa sasakyan. Ginagawa kasi namin at sinusunod namin ang hadith ng
Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oo, Sesi, pinagbabawal sa mga kababaihan ang pumunta sa puntod. Kaya kung makikita mo, Sesi, sa panahon na ito, Sesi, talagang hindi kami pumunta doon sa puntod. Nanatili lang kami sa sasakyan. Oo, Sesi, kung napapansin mo, Sesi, na may mga pumupunta namang kababaihang Muslim doon sa puntod, okay lang naman yun, Sesi, si Allah ay Rahim.
Kung gusto nga naming mga Muslim, Sesi, na makakuha ng gantimpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, gagawin namin at susundin namin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.